Hello guys, ah, kapag niloko kayo ng karelasyon ninyo, huwag kayong malulungkot. Kapag iniwan ka or iniwan kayo ng karelasyon ninyo na nanloko sa inyo, huwag na huwag kayong malulungkot. But bakit ka malulungkot? Nabawasan ka na ng isang taong manluloko sa buhay mo, bakit ka malulungkot, di ba? Ang gawin mo, palitan mo ng bago yan. Oo, hindi basta-basta maghanap ng taong mamahalin ka ng seryoso or tapat sa'yo, di ba? Pero ba't ka mag-stay sa taong niloko ka na nga, tapos tatanggapin mo pa ulit, di ba? <clears throat> Guys, ang daming tao, ang daming lalaki or ang daming babae sa mundo. Huwag po tayong magpakatanga or magpakabaliw sa isang tao lang na hindi makita yung halaga natin or halaga ninyo, di ba?